Yo, word up mga kaibigan! This is Flict-G at ngayong araw, dadalhin namin kayo ni Bay sa isang magical na lugar kung saan tahimik, merong privacy, walang polusyon at higit sa lahat, napakabait ng mga tao. At dahil anniversary namin ni Bay, pumunta kami sa La Union dito sa Camp Luna Glamping Resort. Napaka-magical ng lugar dahil grabe yung mga pagkain dito, sobrang fresh, kaya bumili muna kami ng isang napakalaking tuna. At yung iba nga ay iuuwi namin at yung iba naman ay aming kakainin. At habang piniprepare yung pagkain, nag-A T V muna kami. Naku, dapat nyo nang itry yan dito sa Camp Luna dahil napakasarap mag-A T V dito sa tabing dagat. At ito, luto na nga yung pagkain.
Sinigang, dinengdeng, tawag dito, grilled steak. Init na kanin, no? Parang kaka-harvest lang, aray ko. Lahat yan, tuna, pero iba-ibang luto.
Sarap.
May dalawang klaseng kinilaw, kinilaw sa kalamansi at kinilaw sa suka. Grabe! Hmm! Natin dinengdeng. Sarap.
Grabe.
At yun na nga, ito nakita nyo naman pagsapit ng gabi, nagchichill lang ako dito sa tabi ng bonfire para hindi ako lamigin. At may video ka rin pala sila dito, pwede kang kumanta kahit anong oras mo gusto dahil malayo yung kapitbahay. At pagkatapos nito, nag-almusal na kami. Naku, napakasarap talaga mag-almusal sa harap ng dagat. At dito sa loob ng villa, pwede ka mag-explore kung ano-anong gawin mo. At ito maya-maya ay nagsiswimming na kami. Grabe, oh, oh parang model. Ah, napakasarap, nakaka-relax talaga. At isa na akong water bender. At isa sa mga napansin ko kaya sobrang magical ng lugar na to ay yung mga bato. Grabe, tingnan nyo naman ang gaganda ng mga bato dito. Kaya tinawag na Pebble Capital of the North. At nga pala, yung buhangin dito kakaiba. Yung mga nabibili nyong mahal na bato at buhangin sa Metro Manila dito ay nagkalat lang. Naku po, grabe. Kung saan abot ang tanaw mo, hanggang doon ang mga bato at napakagandang buhangin.
Woo! Lakas ng alon dito.
At ito yung sinasabi kong buhangin nila, kakaiba yung uh, binibentang napakamahal sa Metro Manila dito ay nagkalat lang. At ano pang hinihintay nyo? Mag-book na kayo dito sa Magical Place, Camp Luna Glamping Resort.